Good day mga kaputbol, kamusta kayo? Kamusta tayo? So tayo ay mabuti. So ngayong araw na to mga idol ay kinuha natin yung jersey na padala ng Kaya F C. Maraming maraming salamat po kay Coach Paul Tolentino na nagpadala sa atin at tumulong sa atin na mabigyan tayo ng isa pang set ng jersey. So ngayon, dadalhin muna natin siya sa school. Ito yan oh. At ipamimigay natin sa mga players natin. So let's go, punta tayo doon. So ayan mga idol, ito na yung binigay sa atin na jersey ng uh, Kaya Football Club. Ayan. So makikita nyo dito kulay uh, parang black na may blue. Ito yung sa coach mga idol. So meron lang siyang nakalagay dyan na CALABARZON, tas logo lang ng DepEd, tas ito yung blaze na pinagpagawaan. At ayan, talagang napakaganda. Medyo lalayuan natin ng konti para makita ninyo. Ayan. So yan yung itsura niya mga idol. So maraming maraming salamat po sa Kaya F C. Ito sa likod, ito ipakita ko sa inyo. Ayan oh. Yan yung logo ng Kaya. Yan. Yan yung logo ng Kaya. Ayan, tingnan ninyo mga idol. Ang ganda. Salamat po. Ayan. Ngayon lang ako nagkaroon ng jersey na nakalagay ay head coach. Ayan, ang ganda oh. Maraming maraming salamat po sa Kaya Football Club na nagbigay po sa atin ito. At sa mga bata, mamaya papakita ko sa inyo yung sa bata para uh, makita ninyo kung gaano siya kaganda mga idol. Ayan oh. So hindi ko na nabidyohan yung ating pamimigay kanina dahil may mga nag-N L C pala sa school. Kaya ito lang muna yung ating papakita sa inyo. Pero napakaganda talaga. Quality quality yung jersey nila. Ayan oh. Salamat po sa Kaya F C. Ayan. Ayan oh. At merong pagkahawig itong jersey nila sa official jersey ng Kaya. Merong hawig talaga. Ayan oh. Ganda. So, nandito yung iba. Ito. Nandito yung iba na naiwan na hindi natin napamigay kasi mamaya babalik pa tayo sa school. Ayan. Ayan yung iba. So, kukunin ko yung isa dito para ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung mga jersey na to, mga idol. Ayan oh. At maraming salamat kay Coach Imac na na nag uh, uh, sama o nag-uwi nito sa Nasugbu. Kasi galing pa to ng Manila. So inuwi ni Coach Imac para lang mabibigay sa mga bata. At tuwang-tuwa yung mga bata natin kasi ang ganda talaga ng jersey. So meron na tayong magiging apat na pares, apat na piraso ng jersey kasi galing, dalawa yung galing sa sa CALABARZON, sa region. Meron tayong pinagawa na isa na la, mula sa Ladera de Calayo at saka ito. Ayan. So sulit na sulit siguro yung mga bata natin dahil ang dami nating jersey tsaka sapatos. Kompleto na sila. Sigurado magpe-perform na sila na maganda at maayos sa palarong pambansa. So babalikan ko lang itong mga idol oh. Pakita ko lang ulit sa inyo. Ang ganda talaga nito. Ayan oh. Yung kay Coach Eugene na bigay na rin natin kanina tsaka kay Ma'am Sola. Ang ganda.
Wow. So size ano po ito? Large. Ayan. Large tayo, large. Siguro kasya kasya to sa akin. Hindi ko pa na masyadong nasusukat. Mamaya sukatin natin. Pakita sa inyo kung anong magiging itsura niya. Possible medyo malaki siya sa akin pero okay lang yan. Okay lang yan. Ayan.
Okay yan.
Okay yan, okay yan, okay yan. Na bata. Okay bata?
Yeah.
Yeah. At ito naman mga idol yun sa player version na binigay sa atin ng Kaya Football Club. Ito yan ang Kaya, oh. Baka sabihin naman ninyo. Ayan. Yan yung binigay nila sa atin. So ito, large din ito para kay Bilila. At napakaganda din. Red and white. Ayan, ang ganda. Ganda ng ano. Ito talaga ang alam ko sa pagkakaalala ko, ito talaga yung font ng Kaya. Ito yung ginagamit talaga nila sa jersey nila. Ayan oh, ang ganda. Red. Tapos yung sa keeper namin ay yellow. Hindi ko lang nabidyohan. So mamaya papakita ko sa inyo pagka uh, suot na nila yung jersey. Ayan. Napakaganda oh. So yung short niya nandoon mga idol. Papakita ko din sa inyo mamaya yung short. Ayan. So meron siyang puti dito sa gilid. Ayan. Sa Blaze, ayan ang ating sponsor. Ayan ang nagawa.
Loba.
Ayan oh. Ang ganda. Ang ganda ng quality ng tela. At uh, talagang salamat talaga sa ano. Salamat talaga sa sa ano, sa Kaya Football Club, sa pangunguna ni Sir Paul. Maraming maraming salamat Sir Paul sa pag uh, hindi talaga kayo humindi sa aking uh, request kahit na medyo gahol na sa oras ay pinagbigyan nyo pa rin po kami. Maraming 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 salamat po sa inyo. Ayan o, napakaganda talaga ng jersey na to. Ayan. Sa likod ulit, pakita ko ulit yung likod kasi yung likod yung pinakamaganda eh. Ito yung pinakagusto ko eh. Nandito yung logo ng Kaya. Ayan. Ganda. Ayan o. Siguro pag tayo ay bumalik na ulit sa coaching ng Kaya sa P F L, kung may chance pa, or sa susunod na mga panahon na pinatawag ulit tayo ng Kaya Football Club para maging part ng kanilang coaching staff, ito susuotin natin to. Ayan o. Ito nang masusuot natin kasi meron na tayong logo ng Kaya. Kasi yung mga nakaraan na punta natin, wala tayong logo. Wala tayong jersey na provided nila. Pero ito, ayan, maganda-ganda na. So ipapakita ko naman sa inyo mga idol yung short. Ipapakita ko sa inyo yung short ng na itong kapares nito. Babalikan ko kayo. At ito naman mga idol yung short ng, ng natin na binigay. Ayan o. So medyo meron pala dito na hindi napasama yung... Pero okay lang yan. So ito, ayan, ito yung short. Simple lang siya. Simple lang. Pero yung sa ano natin, sa keeper talaga, maganda, as in maganda talaga siya. Ayan yung itsura. Napakaganda ng ano nito, ng tali nito, napakaganda. Kwa, ayan o. Merong metal. Kasi yung sa iba, di ba, diretso tali lang. Pero ito, napakaganda niya. Ayan o. Ayan. Dire-diretso siya.
Then sa likod, oh, ayan, simple lang din siya. Wala na siyang masyadong etcheche boreche pero meron siyang logo ng Blaze dito. Yan pa rin yung logo nila. So I think napakaganda nito, napaka-fitted nito sa mga bata natin. Napakaganda ng pagkapit. At talagang masasabi ko na quality talaga yung binigay na jersey sa atin. Kaya maraming maraming salamat talaga kay Sir Paul na hindi, na hindi humindi doon sa request natin na sponsoran tayo ng jersey. Kaya maraming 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 salamat po talaga sa Kaya Football Club. Ayan. So napakaganda nito. Napakaganda ng set ng jersey natin. Talagang hindi tayo mapapahiya pagdating natin doon. So yan. So mga idol, mamaya papakita ko sa inyo yung pasasalamat namin sa Kaya Football Club. Abangan nyo lang kami mamaya. Kita-kits tayo ulit mamaya.
Daghang salamat po! Team Calabarzon nagpupugay, Delegasyong Makabata, Manlalaro Makabansa, Natatangi ang disiplina, kultura angat sa iba. Hashtag Matatag! Hashtag Calabarzon! Sa habang panahon, God bless puso!
So yun nga mga idol, galing tayo sa munisipyo at binigyan tayo ng allowance. Ano? So gusto ko lang magpasalamat sa Sangguniang Bayan ng Nasugbu sa pagsuporta sa ating mga batang atleta. Sa simula sa sasakyan hanggang sa pagpunta pa uwi ay ipoprovide ni Mayor ang aming sasakyan together with the allowance. Maraming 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 salamat po. At napakalaking tulong po ng binigay po ninyo sa amin. At syempre sa mga konsehal, maraming maraming salamat din po. Vice Mayor, maraming salamat po sa pagpo-provide po ng napakaraming bagay po para sa po sa mga atleta po natin. Kaya talagang nakakatuwa. So hindi ko na masyadong nabidyohan yung ano natin doon kanina, punta natin kasi medyo umuulan. Kaya nagmamadali rin tayo na makarating at makauwi. Ano? So yun mga idol, yun yung uh, isang bagay na napakaswerte tayo dahil sinusuportahan tayo ng local government para sa ganitong mga klase ng mga bagay. At talagang so- salamat kay Mayor kasi sobra-sobra yung bigay niya sa atin. Nag-extra pa. Maraming maraming salamat po, Mayor. Yan.
Go! Daghang salamat Kaya F C! Team Calabarzon nagpupugay, Delegasyong Makabata, Manlalaro Makabansa, Natatangi ang disiplina, kultura angat sa iba. Hashtag Matatag! Hashtag Calabarzon! Sa habang panahon, God bless puso!
At yan na nga mga idol ang naging kabuuan ng ating araw ngayon. At sobrang saya natin kasi meron tayong jersey, meron tayong uh, sapatos, meron tayong allowance na binigay uh, na nakuha. At talagang grabe, grabe yung pagpapala na nakuha natin ngayong araw na to. Ang natitira na lang po namin at nakulang ay uh, ipag-pray niyo po kami na Maging maayos ang biyahe po namin bukas kasi paalis na po kami bukas, magbabarko po kami at sana walang naway wala pong ulan. Ah, maayos ang maging biyahe namin at pagdating doon sa Cebu ay maging maayos din po lahat. So yun na lang pong inihiling po namin, ipasama niyo po kami sa prayer ninyo. Uh, na gabayan kami ng Panginoon sa amin po magiging laban. At syempre, sama niyo na rin sa panalangin na kami po ay manalo. Yan po ang akin pong isa pong nire-request po sa inyo. Kaya po, kita-kits po tayo sa susunod na mga vlog. Ingat po, bye-bye!